Yes, please welcome Jello, Akira, J L, Mickey, and Nate of B G Y O!
Yeah!
Yeah!
Mabuhay!
Mabuhay!
Hi guys, I'm Jello.
Hello po, I'm Mickey.
Ako po si Akira.
Hey, I'm Nate.
Ako si J L.
And we are B G Y O.
B G Y O! Hello po. Hi, ate.
So guys, kumusta naman ang feeling na napanood niyo yon?
Mabuti.
Parang konting trip down memory lane tayo.
Nakakaiyak po. Ay.
Oo, dami ko naalala.
Pero maalala mo lahat talaga.
Nostalgic.
Yung mga pinagdaanan, tsaka yung mga, na, mga achievements ng B G Y O.
Yes.
Totoo.
Akala ko may sabihin kayo.
Hindi, totoo lang.
<laughs> Di, pero nakakatuwa, no, habang pinapanood niyo rin, natatawa kayo dun sa mga ginagawa niyo before.
Huminga pa ng malalim.
Pati itsura.
Mas yun eh, hindi siya nakakaiyak para sa kanila. Parang natatawa kayo kanina.
Yung fez kasi.
Bakit?
Iba pa yung itsura.
Nakikita.
Kasi, tsaka yung buhok.
Hindi, every, ano kasi, yung mga, every clip, may mga naalala kaming, ano, siguro, yung mga funny moments din.
Ah.
So, parang sa utak namin, bumabalik siya. Kaya, natatawa kami. Tas yung itsura din namin dati, sobrang layo na sa itsura namin ngayon.
Iba.
So,
Sobrang totoy namin doon sa ibang clip. So, nag- nagulat kami na ano, parang, uy, meron palang ganyan.
Tagal na pala.
<laughs>
Uy, palakpakan naman natin yung mga nag-research ng clips na yan.
Thank you
Oh,
yes, thank you po.
Thank you so much
po.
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 Thank you sa effort
naghalo kayo sila sa baul
Love it.
po.
Salamat po.
for that. <laughs> Oo. Pero nakakaano nga, nakaka, parang nakakapagbigay siya ng nostalgic na feeling. And for those who don't know, actually, I hosted your debut
Yes po.
Yeah.
Yes.
showcase
Yes!
<laughs>
twenty twenty-one.
January twenty-nine, twenty twenty-one.
Yes po.
Yes.
Tama, no? Yes. With, I think, Sir M J Felipe?
Yes.
Opo, tama.
Oo. So, dun kayo talaga nilaunch. Iba pa nga ang inyong mga, <laughs> mga parang ano, totoy pa nga kayo. Pero ngayon, oo, pandemic nun.
Pandemic pa nun. Pandemic. Walang ano audience.
Mm-mm. Tapos parang grabe yung pinaghirapan nyo, pinagdaanan nyo, akala nyo hindi na kayo magde-debut. Tapos finally, ayun na, dumating na.
Bugs.
Oo.
Boom.
So grabe talaga ang kanilang journey, guys. Pero sa ngayon, you know, meron silang bagong E P and it's self-titled.
Yes.
Uh, it's B G Y O. So yun yung pag-uusapan natin mamaya.
Okay.
Pero sa ngayon, let's open the floor for uh, questions from our friends from the media. Are you guys excited?
Yes.
Hello
Yes.
Oo.
po.
Hi
Hello,
Good
po.
Kausapin natin
media
afternoon.
ang ating friends from the media.
friends.
Okay, let's start with our first question from Hannah Mallorca of Inquirer dot net. Ako yung magbabasa ng kanyang question. So, sabi niya, I noticed that your E P B G Y O leans toward the members being more mature.
Okay po.
Huy.
Oh. <laughs>
Is B G Y O ready to take on more mature concepts in their next releases?
Yes, of course.
Yes po, we're ready. We're ready for anything po. And we're getting older din po. So I think we should kind of match our feeling sa music so that it's really us, B G Y O po.
Yes, and also, uh, ilan years na rin kami? Four, four, four years?
Yes, four years?
Four years, and syempre, nag-mature na din po talaga kami when it comes to our music,
As B G Y O.
Music.
how we represent ourselves, and yeah!
Siguro mas marami rin kasi kami na-experience na once na tumatanda tayo, kaya mas marami rin kaming pwedeng i-input and connect dun sa music namin and sa mga future songs.
Pwede. True. Uh-huh.
Yes, tsaka <laughs> yung ano, Every time, dati kasi, every time na may nakakasalamuha kaming tao, ay, ang babata niyo pa pala. <laughs> Tapos ngayon, parang kami na yung mas, mas matatanda <laughs> sa mga ano, so nakakapanibago.
Oo. Mga intern.
So, pero yun, ganun talaga ang buhay.
<laughs> twenty-one ka lang.
I can relate. Ganun talaga, guys. Oo. Pero, pag-usapan natin yung bago niyong direction dito sa E P na mas mature nga. So, kayo ba yung nag-request nito? Ah, ano ba yung naging parang process kung bakit ganito na yung sound ninyo? Kasi ako, I'm loving it. Parang feeling ko nga mas bagay sa inyo. Oo, yung ganitong parang may sexy vibe na, um, pero wholesome pa rin. But at the same time, it's more you.
Actually, yung E P po namin ngayon, it took a long time for us para mabuo yun. Actually, kinout na rin namin yung first year namin kasi we, we were trying to experiment kung anong sound yung what would really work, and we felt very confident sa new sound namin this E P. Well, iba-ibang genre po siya, pero when you hear it, you can hear that distinct B G Y O sound. So usually, before, when we release something po, meron kaming mga uh, meetings. We have listening sessions and mga batuhan lang ng ideas. Kasama po din yung label namin, yung B G Y O management, and of course us. Kasi, you know, mas maganda kung teamwork eh. Kasi at the same time, may mababato ka, pero at the same time din, mag-guide ka din. So, tulungan po talaga siya. And for this B G Y O E P, I, I think um, nag, ano, nag-click lahat
Yes.
Mature.
nung
Yep.
Yeah.
yung mga natutunan namin throughout the f- four years. Four years na we were in this group.
Yes, when regarding dun sa leaning towards sa maturity ng B G Y O, I think nag-agree kami lahat, even the management, na parang it's time nga kasi nga we're getting older na nga rin. So it's time to be more mature, pero wholesome pa rin talaga.
<laughs> Parang biglang hindi siya naging mature. <laughs> Parang we're getting more mature, tapos may nanggagano.
Oo nga. Yung tenga ko. <laughs>
<laughs> Ang cute, oh. Pero yun nga, kita pa rin natin yung playful side nyo, hindi nawawala. And I think that's also one of the things that uh, Aces love about you, di ba? Kahit na now you're gearing towards more mature roles. <laughs> Ready for mature roles, direct, oo.
<laughs> Grabe.
Pero di ba, hindi pa rin nawawala yung uh, playful side ng B G Y O.
Yes po.
Okay, now let's go to the next question of Hannah pa rin from Inquirer dot net.
Thank you, Hannah.
The members are active in other fields aside from B G Y O.
Thank you po.
So aside from music, saang fields pa gusto ng members gumawa ng malaking impact?
Oh.
Oy.
Oh,
Hala.
Oh, it's Aki.
isa-isa, go. Mauna ka na, Aki.
Ako po, ano, open pa rin naman po ako sa ano, theater arts. So, sana magkaroon ulit ng project sa theater. Actually, si J L din. So, nag-theater kami before nga sa Tabing Ilog.
Yes.
Yes, yun nga, i-refresh natin yung memories nila.
So,
So ano na yung mga naging experience nyo?
ayun, uh, first time namin mag-musical before twenty twenty-three or four, oo.
Three. Yes, twenty twenty-three.
Sa Tabing Ilog the Musical. And we're still open to accept projects po sa mga theater.
Mm-mm.
Kaya, Sana magkaroon ng impact. Sana makapag-perform ulit and makapagpasaya ng tao ulit sa theater arts.
Yes, kayo yung naging Rovic, tama ba?
Yes.
Opo.
Si John Lloyd Cruz.
M- mga Rovic.
John Lloyd.
Si J L na John Lloyd talaga in real life.
Oo.
Oo. So, uh, congratulations doon. And looking forward to more theater projects.
Thank you po.
How about the others? Anong gusto nyo pang field na pasukin?
Hala. Um, ano ba? Ano pa ba?
Pottery.
Ga- gaming.
Ah, gaming.
Me?
Mga tournaments pwede.
Okay.
If may time. <laughs> And Counter-Strike, Valorant, ganun po.
Ano-ano yung mga nilalaro mo, Nate?
Mga first-person games po. Mga competitive games po.
Ah, first-person shooting games.
Yes po.
Ah, okay. So, why not? May mga ganun ah.
Why not po?
May- ka- Oo.
Or cars? Racing?
Pwede.
Pwede.
Ah, okay.
Maybe in the future. Sana. <laughs>
Okay. Pwede, pwede. How about you, Mickey?
<laughs> Ako po kasi music po talaga yung ano ko eh. Um, ah, hirap po eh. Siguro acting. Kasi ako naman po talaga nagturo sa kanya paano mag-acting.
Oh.
Saka sa ano. So, why not mag-acting?
Yes.
Coach Mickey pala.
Oo. Oo.
Coach
Si
Coach ko siya.
Mickey
coach naman,
Actually,
second.
oo.
pagkapanganak ko pa lang, tinuturuan niya na
two point oh.
First.
Mm.
ako mag ano.
Oh.
So, pwede naman acting pero music po talaga focus ko po ngayon.
Oo, di ba kayo, nag-music production talaga kayo?
Oh yes, music music camp.
Yeah. Ah, yes po.
Kasama rin sila sa camp sa Davao.
Yes.
Mm-mm.
Music camp sila sa
Yes.
Kuya Aki.
Davao.
Sige, kwentuhan niyo naman kami doon.
Kuya Aki and Mickey were the first ones to do music camp in Davao.
That was in twenty twenty-three. And lumabas dun sa music camp na yun is Trash and Divine from our latest E P.
Mm-mm.
And abangan niyo, <laughs> pwede na ba sabihin?
Yes, tapos we had the se- ay, di ko alam eh.
Ayun.
Napatingin, napatingin sa mga boss.
Pero we had a second music camp.
We had it, yeah.
Ayun na.
<laughs> Kami ni Mickey and a lot uh, last year ba? Last year? Yeah, we had a lot of things cooking there and <laughs> sa Team Miss Joby.
Late last year.
O, teka.
Um, we had a okay lang daw.
Linawin muna natin. Ah, okay daw.
Okay lang daw.
Kasi, for those who don't know, nagkaroon ng music camp ang Star
Star Music.
Yep. A B S C B N Music.
Music or A B S C B N Music. Yes. So, doon, parang pinagsama-sama <laughs> kayong artists, no, sa Davao.
Yep.
Tapos, you created uh, a lot of songs there together with other songwriters as well. Tama?
Opo.
Yes, and songwriters from the U S as well.
Okay. So,
Like
from
Yes po.
Grammy, Grammy-nominated producers and Grammy
the U S din.
Grammy winners.
winners. Yeah.
Yes.
Wow! So, hindi lang ito Star Music artist.
Opo.
Yes.
Okay. Tapos, doon sa music camp na yon, <laughs> nanggaling yung dalawang songs niya from your E P right now,
Opo.
Yep.
Yes.
Divine and Trash. At meron ding ibang songs
More, many more.
Ang ganda,
na aabangan
Pero so next time.
promise.
natin.
<laughs>
<laughs> Yes.
Okay, aabangan natin yan. Okay. So, Jello, ikaw na lang?
Well, aside from music, uh, syempre acting. Uh, feeling ko na-announce naman na, na I'm gonna have a movie na tawag dyan ay Four Bad Boys and Me. Malapit na po lumabas. And I think acting kasi dream ko na siya since I was young. Tapos, I'm willing to explore pa and to learn more and improve more sa field na yun.
Sample, <laughs> sample.
Huwag na, huwag.
Pero yung acting mo, gusto mo yung hindi parang theater style? Talagang sa ah, T V series or movies? Or open ka rin sa theater?
Ah, opo, gusto ko rin. Pero tataas kasi ng mga kinakanta niyo eh. <laughs> Yeah, pero ayun, as much as possible naman, kung kaya lahat, why not?
Hindi, kaya mo yan.
Mm-mm.
Yun naman tayo.
Oh, okay. So, abangan natin yung mga iba-iba nyo pang um, ganaps in life aside from B G Y O. Okay. Now, let's go to the next question coming from Ken Quinto of Circle of Stars.
Hello po.
Hi, Ken.
Hi po!
Hello po.
Hi, good
Hello po.
Hello po.
afternoon.
Ah, congrats po sa bagong E P.
Thank you so
Salamat po.
Thank you po.
much.
Ah, question ko lang, ah, over the years, ah, yung B G Y O nakakaranas ng high and low sa career nila. Ah, may mga ano ba, ah, minsan ba nararamdaman nyo na parang nadi-discourage kayo kapag yung mga goals nyo parang hindi nasusunod? Parang halimbawa, medyo mababa yung stream, ganun. And paano nyo siya hinahandle as a group?
Well, tao naman po kami lahat, so may mga times po talaga na we feel that way. Pero at the same time, yun yung feeling na, yung feeling na yun will teach us a lot on how to improve ourselves, on paano, paano namin handle yung ganong situation. And yeah.
Ang pinaka-solution siguro namin every time nakakaramdam kami ng mga negativity is kailangan lang talaga intact kami as a group. Kailangan nandiyan kami para sa isa't isa kasi kapag mag-isa ka lang na dinadamdam mo yan pag sinasolo mo, matatalo ka talaga.
Tsaka, tsaka yun yung, ano, parang mas makakapagpa-motivate sa amin pag merong mga challenges na ganyan. Kasi pag yung puro maganda lang yung nangyayari, syempre, di ba, minsan hindi mo na nakikita yung ano. So parang mas okay pa rin yung may, ano, may thrill. Wow.
Wow.
Thrill.
<laughs> Huwag naman sana lang.
<laughs> Pero good thing din po kasi through experience po, dun sa four years na naging B G Y O kami, nagkaroon kami ng mga ideas on how to improve nga. So nagkakaroon kami ng mga batuhan ng ideas on how to improve our socmeds or how to promote our songs, ganun. Yan.
Yes po.
And, uh, personally, uh, kayo as a group, uh, tingin nyo ba na-achieve nyo na yung success? And paano nyo ma- <laughs> Oo, success. And paano nyo ma-identify yung success?
Nagsumaks... Sumakses na siya eh.
Oo, success.
<laughs> Hindi, siguro for our ano, younger selves, na-achieve na namin kasi ito yung pangarap namin talaga, kaming lima. Pero sa B G Y O ngayon, we feel like hindi pa siguro dahil marami pa kaming kailangan ma-achieve as a group and marami pa kaming uh, kailangan gawin, kailangan patunayan. Yep.
Yeah, kung hindi man namin na, na-achieve man ngayon yun, pero mafe-feel pa rin namin na we're still winning ngayon kahit hindi pa kami success sa term namin.
Sumakses siya eh.
Ses na siya.
Pero kung ano, uh, meron ba kayong parang sana winish nyo na sana ginawa namin to noon, yung ganun?
Um, I think uh, eh, lahat naman ng tao may ganong feeling. Pero at the end of the day, we, we, di natin malaman kung
Kailan yung mga tamang
Okay, uh, yeah.
Yes.
oras. So, wala, ano lang, patuloy lang talaga kung ano, kung ano yung sunod lang sa flow talaga ng mga nangyayari.
Tuloy lang.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Thank you, Ken Quinto of Circle of Stars. Yes. But may I just say something? Alam niyo, ngayon kasi yung basehan natin ng success or lalo na yung mga fans ang basehan nila, streaming or yung uh, kung gaano ka-popular yung song. Pero alam niyo sa music industry, sa tagal ko na rin na nag-work dito, natutuhan ko from like the veterans in the industry na how do you say na a song is successful or not? Or ano ba yung best song ng isang artist o hindi? Natutuhan ko to kay ano, Raymond Marasigan of The Eraserheads. Kasi I was talking to him about what a best song is. Tapos sabi niya, walang makakapagsabi ko ano ang best song. Parang basta ginawa mo yung best mo for that song. Kung gusto mo yung kantang yan, maganda yan. Hindi mo kailangang basehan yung iba-ibang mga metrics in the
Tama.
Tama.
world. Yes. Tsaka as long as you know you're happy, gusto niyo yung nirelease niyo.
Tama.
By the way, ang ganda talaga ng E P nila, ha?
Yes.
<laughs>
Thank you
Thank you
As in, nagulat
po.
po.
Thank you po.
ako dun sa bago niyong sound.
Thank you po.
Oo.
Thank you po.
As in,
Listen to it, guys. Come.
Yeah.
oo, guys, give it a chance and uh, you'll enjoy listening to it. Okay, now let's go to our next uh, question coming from Mikey Viñas of Kapamilya Vines.
Hi po.
Hello po.
Hello po.
Hello po.
Ako ang mag-a-ask.
Ay.
Ay, okay.
Ako pala. Oh, sorry. <laughs> Okay. Hello po.
Hello
Hi po,
<laughs> Hello
po.
Mikey.
po.
Hi, Mikey.
Hi.
Okay, my question is, ne, question ni Mikey, any Holy Week plans? Oh, malapit na. Ano mga plano nyo?
Lapit na. Birthday ni Jello.
Happy
Birthday ko yun eh.
Oh.
birthday!
Oo.
<laughs> April eighteenth po.
Birthday mo?
<laughs>
Celebrate birthday.
Yeah, I think I'm gonna celebrate my birthday. Tapos yung usual, uh, since Holy Week, kasama ko family. Then hopefully makakatch up ako sa mga friends ko na hindi ko pa nakita for years siguro.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Ako noon po siguro for Holy Week, uuwi po ako ng bahay namin. Magpapakita.
Taga saan ka ba?
Sa likod lang po na S M North.
Ay. <laughs> Akala ko naman probinsya.
Cute. Doon lang po.
Katawid.
<laughs> Okay.
Layo.
Pero, yeah, baka magpapakita po ako sa family.
Taga doon lang pala, oo. Ay, hindi, hindi ka ba nakikita usually ng pamilya mo?
Ah, uh, na, na busy po ako eh. Ma- like, yeah.
Ah.
Actually, parang kami po.
Okay, okay.
Hindi po kami masyado nakaka-uwi. Kasi Cavite, Bulacan, tapos busy po lahat. So, eh, si Mickey po kasi solo rin nakatira. So, hindi siya masyado nakaka-uwi.
Ah.
Ako naman po, <laughs> ako na, mag-early celebration din ng birthday siguro. Kasi sa twenty-seven naman yung birthday ko, April.
Yan.
Eh,
Mm-mm.
Golf, golf.
tapos, tapos na yung Holy Week break. <laughs> So, baka may work, baka hindi makauwi.
Yes.
So, early celebration na lang din.
Mm-mm.
Opo, family. Siyempre, family time po. Maybe go to Cavite or with my, yeah, so, yeah,
Sa amin? <laughs>
Akala ko Canada.
sure, sure yeah.
Go.
Sana.
<laughs> Cavite pala.
Uuwi kay Welcome ka lang.
Cavite.
And relax.
Welcome ka doon.
Ganun po. Baka traffic po eh. So,
Oo
Oo, no?
I'll stay home.
nga pala.
Ipahinga na lang natin.
Yes po.
Mature na talaga sila. Yung pagod na.
Ayaw na lang
<laughs>
Tulog na
gumala.
Ti- Tito na.
Ipapahinga na lang namin to.
<laughs> Very tito.
Ayokong gumalaw.
J L, ikaw?
Kami, nagpa-plan kami ng family, ng family ko mag out of the country eh.
Wow!
Kasi yun yung hindi pa namin nagagawa together.
Grabe.
So, sana ano, mang- mangyari siya.
Mm-mm.
Or this year sana. And if hindi man, makalabas kami ng Cavite or somewhere sa Pilipinas. Yan.
Oh, okay. Nice. Thank you. Ito naman ang kanyang second question. What are your summer goals this year? May ganun ba kayo? Summer goals.
Um, psh.
Usually, yung summer namin, ano eh, may work pa rin eh.
Oo.
Pero siya sana makasingit kami na makapag-outing kami. Yung mga drawing, drawing na makukulayan na, yung mga ganun.
Yes.
<laughs> Dapat daw hindi pinaplano yung mga ganyan.
Oo, maganda yung biglaan.
Yes.
Oo.
Nag-uusap nga kami, oh, ano, hiking tayo.
Eh, si Kuya Aki yan eh.
Sabi ko, mga, mga ganyang plano, malabo mangyari.
Sabi ko, ayoko.
Yung nag-aya, baka hindi pumunta.
Oo nga.
<laughs>
Uy, pero maganda yun ah, na sa mga plano nyo, parang gusto nyo pa rin magkakasama kayo.
Yes.
Kasi usually yung mga groups,
Opo.
Oo po.
kapag may bakasyon, parang sawa, sawa na, parang
Kanya-kanya.
Apo.
wag naman tayo, ibang friend, ibang group of friends. Pero kayo, nagpaplano kayo na
Gusto namin talaga
Yes po.
kayo-kayo
Tsaka
ma, ano,
rin.
Opo, iba pakiramdam.
nag-badminton tayo kagabi.
<laughs> kagabi
Kahapon, eleven
Kagabi, nag-badminton
nag-badminton kami.
to one
tayo kagabi.
Oo.
A M.
Teka, teka, sabay kayo, sabay-sabay kayo <laughs> nagsalita. Ano, mahalaga yun, ano yung kunento mo, Mickey?
Sorry, sorry.
And then, yun, yun nga po, siguro more bonding pa tulad nung kagabi nag-badminton po kami lahat.
Nag-badminton kayo kagabi.
Yeah. Madaling araw.
Lahat kayo?
Yes.
Yes.
Wow.
<laughs> Bihira, bihira siya mangyari pero saya.
Oo.
Masaya. Pero yun, sana masundan.
Na hindi work, as in ano lang talaga, papawis.
Sana makulayan pa lahat ng mga dinodrawing namin.
Opo.
Kasi sarap sa pakiramdam yung nag-uusap kayo tsaka nagbabanding ng hindi tungkol sa
Work.
Work, oo.
work yung ano. So parang recharge din for us yun.
Mm-mm.
Yes.
Sige, pag-usapan natin yan. Ano yung mga parang ginagawa niyong hindi for work na talagang nakakatulong sa inyong dynamics as a group?
Shopping!
Yung
Shopping.
<laughs>
shopping. Shopping ba? Hindi.
Shopping, shop, ano.
Shopping,
Ah,
Uh, those are common.
sports.
ano pa ba?
Sports, sports,
Sport.
Sports, opo.
sports.
Like, aside from badminton,
Basketball,
Basketball,
basket.
volleyball,
volleyball, badminton,
Oh.
Uh, uh, yeah,
gaming.
gaming, uh,
Gaming.
gaming.
esports, kain.
Eat out.
Eating.
Mm.
<laughs> Ano ba?
Siguro yun, yun lang.
Yun lang.
Ayun din.
Kasi,
Next time po may hiking na talaga. Sana.
we.
Sino ba yung mahilig mag-hike?
Si Kuya Aki.
Si Aki talaga yung
Opo,
Ah, ah, kaya
gano'n namin
pero hindi pa po
pinupush mo.
eh.
ako, pinupush ko, sabi ko willing na ako mag-drive, magpuyat para makapunta kami sa bundok.
Wala kang sinabing ganyan.
Uy, sinabi ko,
Wala akong sinabi ganyan.
<laughs>
sabi ko basta pagasan niyo ako, okay lang. <laughs>
Di mo.
Oh. Tapos, kayo, ayaw niyo mag-hike?
Pwede naman.
Wala pa pong time.
Gusto naman po.
Oras lang po talaga.
For the ano, for
Isingit.
Talaga?
De,
Kuya Aki, I will.
Busy pa eh.
pero kung, actually gusto mo mamaya after na to game na eh.
Ay,
Game ako.
Pwede lang.
Ewan ko kay Ate Joby.
naghahamunan na.
Kung makag-game ka, wala mo talaga.
Oh, by the way, ngayon, uh, magbabasa lang tayo ng isang comment from Facebook. Sabi ni Ishida Che, more mature concepts.
We got you.
Oh.
Sige, ano ba gusto mo?
I think habang nag-hike kayo, topless. <laughs>
Ay.
Parang ayaw, baka maraming lamok.
Or, or boneless.
Wag naman.
Hindi, para wala kayong tan lines. Yun lang naman yung concern ko. Para wala kayong tan lines, di ba?
Gets po.
Yes.
Oo.
Pantay na pantay.
<laughs> Pantay ang kulay.
True.
Yes. Oh, thank you for sa mga nagko-comment.
Thank you po.
Thank
Thank you po.
Oh, keep your comments
you.
Hello po,
Thank you,
coming.
viewers.
Ishida.
<laughs> Okay. So, yun lang yung summer goals nyo. May gusto pa kayo idagdag?
Ah, siguro lahat kami, parehas kaming goal naman na magpaganda ng katawan.
And be be
Yan.
Ah.
healthy.
Healthy, yes.
Yes.
Yeah.
Oo.
Clear skin, ganun.
Pang lahat summer.
Correct.
Wow, lahat summer.
Lahat summer.
Okay.
Wow!